Wala sa mood si Paulo Avelino, isang manliligaw ni Kimmy na Chinese, minaliit ito at ininsulto. Grabe naman, kahit sino magagalit kapag ganyan ang sinasabi. Pinoprotektahan lang si Kim Chiu at aminin natin na may karapatan si Pau. Naiiwas ang aktres sa mga hindi makakabuti sa kanya. Alam na nga na may ugnayan na ang KimPau. Bakit may mga lalaki pa rin na pilit dumidikit at sinisira sila? Huwag na sanang gumawa ng way pa para kumalat ng husto ang issue. Ayon sa mga komento na ibinahagi ng mga fans, ngayon lang nagalit ng ganyan si Pau patungkol kay Kimmy. Ibang usapan na. Sobrang protective yan, huwag basta-basta gagawa ng way para mapikon si Mister. At paalala lang, huwag niyong minamaliit si Pau. Napakayaman yan at tahimik lang. Hindi ipinagyayabang ang marangyang buhay. May mga negosyo pero kahit kailan, hindi ipinapakita sa publiko. Napakapribado ang buhay niyan. Kahit artista, huwag pakikialaman ang personal na buhay kung ayaw ninyong makatikim ng salita. Ayon pa sa isang komento, ayon ba ang manliligaw ni Kimmy? Bakit ayaw pa tumigil? Binasted naman na at si Paulo ang gusto. Ang titigas ng ulo. Atat na atat itong ibang lalaki. Palibhasa, maganda ang career ni Kim Chiu. Makakatulong yun sa negosyo nila once na mapasa kanila ang isang Chinita Princess. Anong say ninyo sa mainit-init na chika? Bagong issue na naman patungkol sa KimPau.